Ako po'y 7 taong gulang. Dagli. Ang dagli ay isang anyong pampanitikang maituturing na maikling-maikling kwento. Ang dagli ay isang napakaikling kwento na nakapokus sa isang karanasan o pangyayari sa buhay ng isang tauhan. Mapapansing gahol ito sa banghay at walang aksyong umunlad, kaya mga paglalarawan lamang sa sitwasyon. Ito ay isang anyo ng panitikang Pilipino na nagsasalaysay ng iba't ibang paksa sa buhay ng isang tao. Nagsasalaysay na lantaran at walang timping nangangaral, namumuna, nanunudyo o kaya'y nagpapasaring. Sa kasalukuyang panahon, ang dagli ang nauusong estilo ng maikling kwento, mga kwentong pawang sitwasyon lamang. Plotless, wika nga sa Ingles. Ito rin ay napagkakamalang katumbas ng flash fiction o sudden fiction sa Ingles.
Ako po'y 7 taong gulang. Hello! Ang pangalan ko po ay Amelia at nakatira ako sa isang isla sa Caribbean. Ako po'y 7 taong gulang. Noon po'y ibinigay ako ng aking mahirap na magulang sa isang mayamang pamilya na nakatira sa lungsod. Ngayon pong araw na ito, gaya ng ginagawa ko araw-araw, gumigising po ako ng alas 5 ng umaga. Umiigib ako ng tubig sa isang balon na malapit sa amin. Napakahirap pong balansehin ang mabibigat na banga sa aking ulo. Pagkatapos po ay naghahanda ako ng almusal at inihain ko po iyon sa pamilyang pinaglilingkuran. Medyo nahuli nga po akong ng paghahain ng almusal, kaya pinalo po ako ng aking amo ng sinturon. Pagkatapos po ay hinatid ko naman sa paaralan ang kanilang 5 taong gulang na anak na lalaki. Sumunod po, tumutulong ako sa paghanda at paghahain ng tanghalian ng pamilya. Kung hindi pa po oras ng pagkain, kailangan ko pong mamili sa palengke at gawin ang mga utos nila, asikasuhin ang apuyan, walisan ang bakuran, labhan ang mga damit, at hugasan ang mga pinggan, at linisin ang kusina. Hinuhugasan ko rin po ang mga paa ng aking among babae. Galit na galit po siya ngayong araw na ito at sinampal po niya ako dahil sa galit.
Sana hindi na po siya galit bukas. Ipinakain po sa akin ang kanilang tirang pagkain. Mas mabuti naman po ito kaysa giniling na mais na kinakain ko kahapon. Gula-gula po ang aking damit at wala akong sapatos. Hindi po ako kailanman pinayagan ng aking mga amo na ipaligo ang tubig na iniigib ko para sa pamilya. Kagabi po ay sa labas ako natulog. Kung minsan po ay pinapatulog nila ako sa sahig sa loob ng bahay. Nakalulungkot pong isipin na hindi ako ang mismong sumusulat nito. Ayaw po nila kasi akong payagan mag-aral. Maging maayos po sana ang araw ninyo, Amelia.
Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!